Paano nga kayo, sir?
Pagbubuhat po.
Oo, tumagilid na. Ayan po, tumagilid na, guys. Good mo. Kasi 5 taon na yan, sir, no?
Opo.
Na paano nga kayo, sir?
Pagbubuhat po.
Oo, tumagilid na. Ayan po, tumagilid na, guys. Okay.
Pagka po.
Nakailang therapy na kayo?
Madami na po akong napuntahan eh, pero dalawang beses lang po tinerapy.
Bone setting.
Opo. Eh, hindi umakma, sir, eh, lalo nang parang lalong lumala.
Ah, sige, tingnan natin magagawa ko.
A few moments later.
Para makita ka. Pwede kayo tumayo. Kasi tagilid kanina. Yan. Oh, iba-iba na to, ha?
Iba na nga po. Iba na po.
Okay, sir. Bigyan yung ano, humarap sa akin. Bigyan niyo yung yumuko. Kamusta pakiramdam?
Ayos, sir.
Iba-iba?
Oo.
Kamusta sa paa? Yung para sa sciatica mo?
Iba na ngayon. Hindi gaya kanina talagang Ramdam na ramdam.
Ay! Ramdam na ramdam? Okay, sir.
Ngayon, kung nakirot man siya, pag nakatindig ko, konti lang.
Konti lang. Lakad nga. Gusto makita lakad. Kasi kanina, grabe tagilid mo lumakad eh. Ayan, babalik lang, sir, ha? 5 days. Pinapalambot natin eh. No? Malaki na pagbabago kasi puro surgery na yan eh. Di ba, sir, operahan na kayo? Bakit, sir?
Kita ko kasi pagka kilong-kilo yung likod ko eh.
Ah.
Hindi ko matatanaw ng diretso.
Ah, ganun?
Oo.
<laughs> Sige, salamat, salamat. Ayan, okay. Hindi kayo tumayo. Kasi tagilid kanina. Yan. Oh, iba-iba na to, ha?
Iba na nga po. Ramdam ko.
Oh my God! Wow!